Aries, kahit saan magpunta at magawi ang tao pag may kasama kang laging may tumutukso sa iyong isipan, pero hangga't nakokontrol mo ang isipan na matukso, ay siguradong ikaw ay liligaya sa mga gustong gagawin o mamahalin na tao at pangarap na matupad. Aries sa Jueteng sa umagang bola ay number 19 at number 14, sa tanghaling bola ay number 21 at number 18, at sa gabing bola ay number 14 at number 22 na gabay ng kalikasan.
Taurus, kahit saan magpunta at magawi ang tao pag may kasama kang laging may tumutukso sa iyong isipan, pero hangga't nakokontrol mo ang isipan na matukso, ay siguradong ikaw ay liligaya sa mga gustong gagawin o mamahalin na tao at pangarap na matupad. Taurus sa Jueteng sa umagang bola ay number 21 at number 16, sa tanghaling bola ay number 30 at number 15, at sa gabing bola ay number 5 at number 21, na gabay ng kalikasan.
Gemini, kahit saan magpunta at magawi ang tao pag may kasama kang laging may tumutukso sa iyong isipan, pero hangga't nakokontrol mo ang isipan na matukso, ay siguradong ikaw ay liligaya sa mga gustong gagawin o mamahalin na tao at pangarap na matupad. Gemini sa Jueteng sa umagang bola ay number 15 at number 27, sa tanghaling bola ay number 6 at number 14, at sa gabing bola ay number 25 at number 19 na gabay ng kalikasan. Cancer, kahit saan magpunta at magawi ang tao pag may kasama kang laging may tumutukso sa iyong isipan, pero hangga't nakokontrol mo ang isipan na matukso, ay siguradong ikaw ay liligaya sa mga gustong gagawin o mamahalin na tao at pangarap na matupad. Cancer sa Jueteng sa umagang bola ay number 9 at number 11, sa tanghaling bola ay number 26 at number 21, at sa gabing bola ay number 14 at number 10 na gabay ng kalikasan. Leo, kahit saan magpunta at magawi ang tao pag may kasama kang laging may tumutukso sa iyong isipan, pero hangga't nakokontrol mo ang isipan na matukso, ay siguradong ikaw ay liligaya sa mga gustong gagawin o mamahalin na tao at pangarap na matupad. Leo sa Jueteng para sa umagang bola ay number 19 at number 4, sa tanghaling bola ay number 29 at number 15, at sa gabing bola ay number 8 at number 21 na gabay ng kalikasan.
Virgo. Kahit saan magpunta at magawi ang tao pag may kasama kang laging may tumutukso sa iyong isipan, pero hangga't nakokontrol mo ang isipan na matukso, ay siguradong ikaw ay liligaya sa mga gustong gagawin o mamahalin na tao at pangarap na matupad. Virgo sa Jueteng sa umagang bola ay number 19 at number 25, sa tanghaling bola ay number 8 at number 19, at sa gabing bola ay number 21 at number 9 na gabay ng kalikasan. Libra. Kahit saan magpunta at magawi ang tao pag may kasama kang laging may tumutukso sa iyong isipan, pero hangga't nakokontrol mo ang isipan na matukso, ay siguradong ikaw ay liligaya sa mga gustong gagawin o mamahalin na tao at pangarap na matupad. Libra sa Jueteng sa umagang bola ay number 13 at number 21, sa tanghaling bola ay number 3 at number 9, at sa gabing bola ay number 27 at number 14 na gabay ng kalikasan. Scorpio. Kahit saan magpunta at magawi ang tao pag may kasama kang laging may tumutukso sa iyong isipan, pero hangga't nakokontrol mo ang isipan na matukso, ay siguradong ikaw ay liligaya sa mga gustong gagawin o mamahalin na tao at pangarap na matupad. Scorpio sa Jueteng sa umagang bola ay number 20 at number 16, sa tanghaling bola ay number 8 at number 26, at sa gabing bola ay number 15 at number 24 na gabay ng kalikasan.
Sagittarius. Kahit saan magpunta at magawi ang tao pag may kasama kang laging may tumutukso sa iyong isipan, pero hangga't nakokontrol mo ang isipan na matukso, ay siguradong ikaw ay liligaya sa mga gustong gagawin o mamahalin na tao at pangarap na matupad. Sagittarius sa Jueteng sa umagang bola ay number 18 at number 17, sa tanghaling bola ay number 5 at number 28, at sa gabing bola ay number 4 at number 16 na gabay ng kalikasan.
Capricorn. Kahit saan magpunta at magawi ang tao pag may kasama kang laging may tumutukso sa iyong isipan, pero hangga't nakokontrol mo ang isipan na matukso, ay siguradong ikaw ay liligaya sa mga gustong gagawin o mamahalin na tao at pangarap na matupad. Capricorn sa Jueteng sa umagang bola ay number 3 at number 24, sa tanghaling bola ay number 5 at number 17, at sa gabing bola ay number 19 at number 24 na gabay ng kalikasan.
Aquarius, kahit saan magpunta at magawi ang tao pag may kasama kang laging may tumutukso sa iyong isipan, pero hangga't nakokontrol mo ang isipan na matukso, ay siguradong ikaw ay liligaya sa mga gustong gagawin o mamahalin na tao at pangarap na matupad. Aquarius sa Jueteng sa umagang bola ay number 11 at number 17, sa tanghaling bola ay number 25 at number 13, at sa gabing bola ay number 27 at number 8 na gabay ng kalikasan.
Pisces, kahit saan magpunta at magawi ang tao pag may kasama kang laging may tumutukso sa iyong isipan, pero hangga't nakokontrol mo ang isipan na matukso, ay siguradong ikaw ay liligaya sa mga gustong gagawin o mamahalin na tao at pangarap na matupad. Pisces sa Jueteng sa umagang bola ay number 25 at number 13, sa tanghaling bola ay number 23 at number 14 at sa gabing bola ay number 25 at number 14 na gabay ng kalikasan.